Ito yung nananahimik yung motor natin eh, yung Honda adv160 natin eh. Oh. Nananahimik lang sa garahe oh. Nabasag pa yung kaha dahil sa napakalakas ng hangin. Grabe, nung nakaraan yung may bagyo, nagulat na lang ako at nakataob na pala yung motor. At ayun, ang laki ng basag sa harap at saka dun sa side. Napagastos tuloy, napa-order tuloy, imbis na walang gastos, napadagdag pa sa gastusin. Sayang din. Pero at least okay na ulit yung ating Honda adv160. Napakahirap kasi tignan kung meron siyang tama eh. Parang napakasakit sa dibdib. At least ngayon okay na. Hindi na nga nagagamit. Nabasagan pa ng kaha. Ayos.